Ang inyong paglalakbay mula sa paglilinang hanggang sa pagsilang, isang prosesong tunay na kamangha-mangha. Maraming pwedeng magkamali, pero narito kayo, perpekto sa abot ng makakaya, isa itong milagro. Mula sa isang selulang pinagsama, isang bagong tao ang nabubuo na may mga natatanging katangian. Ang hindi kapani-paniwalang pagbabagong ito ay tumatagal ng halos 40 linggo. Ang bawat yugto ay mahalaga para sa malusog na paglaki ng sanggol. Ang milagro ng buhay ay nagsisimula sa isang selula, ang zygote. Ang selulang ito ay naglalaman ng lahat ng impormasyong henetiko na kailangan upang lumikha ng isang bagong tao. Sa panahon ng pagbubuntis, ang nag-iisang selulang ito ay hahati at mag-iiba, nabubuo sa lahat ng tissue at organo ng katawan. Ang paglaki ng isang sanggol sa sinapupunan ay isang tunay na milagro ng kalikasan. Ang pag-unawa sa prosesong ito ay nakakatulong sa atin na mas pahalagahan ang milagro ng buhay. Binibigyang diin din nito ang kahalagahan ng pangangalaga sa prenatal at suporta sa mga magiging ina. Ang paglalakbay mula sa paglilihi hanggang sa kapanganakan ay madalas na inilalarawan bilang isang himala. Ito ay isang komplikado at tumpak na proseso. Mula sa sandali ng paglilihi, nagsisimula ang isang kamanghamanghang pagbabago, ginagabayan ng planong naka-encode sa ating DNA. Isipin natin ang isang simponya kung saan ang bawat yugto ay bahagi ng isang malaking pagtatanghal ng buhay. Halimbawa, ang apat na panahon ni Tchaikovsky. Ang unang trimester ang naglalatag ng pundasyon, tulad ng eksposisyon sa isang piyesa ng musika. Ang pangalawang trimester ay nagpapaunlad sa pundasyong iyon, nagpapakilala ng mga bagong tema at baryasyon. Sa wakas, ang ikatlong trimester ang nagdadala sa simponya sa isang rurok kasama ang pagdating ng bagong silang na sanggol. Ang inunan ay gumaganap bilang isang lifeline, nagbibigay ng sustansya at oxygen sa sanggol at nag-aalis ng mga dumi. Ang amniotic sac ay nagbibigay ng proteksyon, pinoprotektahan ang umuunlad na sanggol mula sa mga panlabas na impluwensya. Sa kabila ng mga hamon, ang katawan ng tao ay kahanga-hanga sa kakayahang malampasan ang mga hadlang at magdala ng bagong buhay sa mundo. Ang hindi kapani-paniwalang paglalakbay ng buhay ng tao ay nagsisimula sa isang napakaliit na pangyayari na may malaking kahalagahan, ang paglilihi. Ang kilos ng paglilihi na ito, na tila simple lamang, ay isang kahanga-hangang sayaw ng biology. Tulad ng sa ballet na Swan Lake, ang bawat galaw ay eksakto at magkatugma. Sa fallopian tube, isang sperm cell ang matagumpay na nakakapasok sa mga pananggalang na layer ng egg cell. Ang pagsasamang ito ay lumilikha ng isang cell na tinatawag na zygote, isang kamangha-mangha ng potensyal sa biology, isang tunay na phoenix sa mundo ng mga cells. Ang zygote ay nagdadala ng kumpletong genetic blueprint ng isang tao. Parang isang mapa ng kayamanan na nagtatago ng mga sikreto ng magiging tao sa hinaharap.
Ang sandali ng paglilihi ay isang malalim na pagbabago, isang paglipat mula sa posibilidad patungo sa realidad. Tulad sa mga kwentong engkanto, kapag natagpuan na ng bayani ang kanyang kapalaran. Ang zygote ay kumakatawan sa magiging tao sa kanyang pinakaunang anyo. Simula sa paglalakbay nito sa fallopian tube, ang zygote ay papasok sa isang proseso ng mabilis na paghahati ng cells. Tulad ng isang maliit na bola, gumugulong ito patungo sa kanyang patutunguhan. Ang pagsabog na ito ng aktibidad na kilala bilang cleavage ay ang unang hakbang sa pagbabago ng isang cell patungo sa isang komplikadong organism na may maraming cells. Ang bawat paghahati ay isang patunay ng elegante at maayos na galaw ng buhay. Tulad ng isang Russian doll, kung saan sa loob nito ay may nakatagong mga bago at panibagong posibilidad. Sa loob ng bagong buong nukleo ng zygote, matatagpuan ang plano ng pagiging tao, isang molekula na nakapulupot at masalimuot na nakatiklop na kilala bilang DNA. Ang kahanga-hangang molekulang ito ay nagdadala ng mga henetikong instruksyon na gagabay sa pag-unlad ng bawat selula, tissue at organ. Minana ng pantay-pantay mula sa magkabilang magulang, ang DNA sa loob ng zygote ay kumakatawan sa isang natatanging kombinasyon ng mga henetikong katangian. Isipin ang DNA bilang isang malawak na library kung saan ang mga istante ay puno ng mga tomo ng impormasyong henetiko tulad ng Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Ang mga gene na ito ay nagtataglay ng mga sikreto ng ating mga ninuno na nakaimpluwensya sa lahat, mula sa kulay ng ating mga mata hanggang sa predisposisyon sa ilang mga sakit. Ang zygote ang responsable sa pagsasalin ng masalimuot na code na ito sa isang buhay at humihingang tao. Ang proseso ng pag-decode ng henetikong impormasyong ito ay isang kamangha-mangha sa molecular biology. Ang mga espesyal na enzyme at protina ay nagtatranscribe ng DNA code sa RNA na nagdadala ng mga henetikong instruksyon sa mga ribosome. Dito, ang mga blueprint ng RNA ay sinasalin sa mga kadena ng amino acid, ang mga building block ng protina. Ang mga salik sa kapaligiran ay maaring maka-impluwensya sa pagpapahayag ng gene na nagpapakita ng kamangha-manghang plasticity ng pag-unlad ng tao. Ang paglalakbay mula sa paglilihi hanggang sa kapanganakan ay isang patunay sa kamangha-manghang kapangyarihan ng buhay. Ang zygote ay nagsisimula ng kanyang paglalakbay sa fallopian tube, dumadaan sa mabilis na paghati ng cell na tinatawag na cleavage. Ang paunang pagsabog na ito ng aktibidad ay nagmamarka sa unang hakbang sa pagbabago ng isang cell patungo sa isang komplikado at multicellular na organismo. Isipin ang isang mikroskopikong ballet na nagaganap sa loob ng fallopian tube.
Sa bawat paghahati, ang mga cell ay nagiging mas komplikado, unti-unting nag-iiba sa mga espesyalisadong uri ng cell. Habang nagpatuloy ang zygote sa kanyang paglalakbay, ito ay nagbabago sa isang kumpol ng mga cell na tinatawag na morula. Ang kumpol na ito ng mga cell ay kumakatawan sa isang mahalagang milyahe sa landas ng buhay. Ang morula ay nagpapatuloy sa kanyang paglalakbay pababa sa fallopian tube, papalapit sa matris. Sa pagpasok sa uterine cavity, ang morula ay makatagpo ng isang bagong kapaligiran na mayaman sa sustansya. Dito, ang morula ay sasailalim sa susunod nitong kamanghamanghang pagbabago sa isang blastocyst. Pagdating sa matris, ang morula ay nasa isang bagong-bagong kapaligiran. Napapaligiran ng masustansyang likido, ang morula ay nagsisimulang magbago at mahati sa iba't ibang layer. Sa loob ng morula, isang butas na puno ng likido ang nabubuo, at ito ay nagiging isang bilog na parang bola na tinatawag na blastocyst. Ngayon, ang blastocyst ay mayroong inner cell mass kung saan bubuo ang embryo. Sa labas, ito ay napapalibutan ng trophoblast na sa kalaunan ay magiging inunan. Ang blastocyst ay handa na para sa susunod na mahalagang hakbang, ang pagkapit sa matris. Ang mga cell ng trophoblast ay naglalabas ng maliliit na galamay na kumakapit sa lining ng matris. Ang pagkapit sa matris ay isang mahalagang pangyayari na nagdudugtong sa dalawang mundo na may magkaibang genetic makeup. Ang mga cell ng trophoblast ay naglalabas ng mga hormone na nagsasabi sa katawan ng ina na nagsimula na ang pagbubuntis. Ang paglalakbay mula sa isang fertilized egg hanggang sa isang blastocyst na matagumpay na nakakapit sa matris ay isang patunay ng kahanga-hangang kapangyarihan ng buhay. Ang blastocyst ay matatag ng nakatanim sa lining ng matris at magsisimula na ang isang bagong kabanata. Ang blastocyst ay kumokonekta na sa daluyan ng dugo ng ina at tumatanggap ng mga sustansya at oxygen. Ang trophoblast ay bubuo ng inunan, isang tulay na nagpapahintulot sa pagpapalitan ng mga sustansya at pagtatanggal ng mga dumi. Ang inunan ay naglalabas ng mga hormones na siyang nagpapanatili ng pagbubuntis. Ang human chorionic gonadotropin, HCG, ay nagpapadala ng mga senyales sa mga ovaryo para gumawa ng progesterone. Ang presensya ng HCG sa dugo ng ina ay nagpatunay ng pagbubuntis. Ang inner cell mass ay nahati sa tatlong patong, ang ectoderm, mesoderm at endoderm. Ang ectoderm ay bubuo ng balat, nervous system at mga sensory organs. Ang mesoderm ay bubuo ng mga kalamnan, buto, circulatory system at mga reproductive organs. Ang endoderm ay bubuo ng lining ng digestive system, respiratory system at urinary system.
Sa pagdating ng ikaapat na linggo ng pagbubuntis, nagsisimula ang isang panahon ng kamanghamanghang mga pagbabago sa loob ng matris. Ang ating maliit na lumalaki, na ngayon ay isang embryo na, ay papasok sa isang yugto ng mabilis na paglaki. Ang mga cells nito ay aktibong naghahati at gumagalaw. Ang kalikasan ay nagsisimulang humubog sa katawan ng tao na ginagawang isang komplikadong organismo ang embryo. Sa mga critical na linggong ito, ang embryo ay mas sensitibo sa mga impluwensya sa kapaligiran. Ingatan ang sarili na parang ginto. Isa sa mga pinakamahalagang pangyayari ay ang pagbuo ng neural tube, ang magiging utak at spinal cord. Habang nabubuo ang neural tube, nabubuo rin ang iba pang mga sistema ng organ. Ang puso ay nagsisimulang tumibok, nabubuo ang sistema ng pagtunaw, baga, bato at atay. Sa loob ng lihim na mundo ng sinapupunan, isang kamanghamanghang himig ng buhay ang umuusbong. Sa pagpasok ng ikalimang linggo ng pagbubuntis, isang maliit na kislap ang nagmamarka ng isang mahalagang pangyayari, ang pagtibok ng puso. Ang mahinang pintig na ito ang simula ng ritmo ng buhay, isang patunay ng masalimuot na sayaw ng buhay. Isipin ang isang maliit na tambol, mahina ngunit paulit-ulit, na umuugong sa tahimik na mundo ng sinapupunan. Para bang isang maliit na laruan na pinapatugtog ang kanyang maliit na tambol. Ito ang tunog ng puso ng embryo, patunay ng kamanghamanghang kapangyarihan ng kalikasan. Ang maliit na organ na ito, hindi mas malaki kaysa sa buto ng mustasa, ay tumitibok ng may determinasyon, nagbobomba ng mahalagang dugo. Sa bawat pintig, ang embryo ay napupuno ng oxygen at sustansya na nagpapalusog sa kanyang paglaki at pag-unlad. Ang embryo, na nakakurba sa amniotic sac, ay napapaligiran ng isang likido na nagsisilbing unan at nagpapanatili ng temperatura, na lumilikha ng perpektong kapaligiran para sa kanyang paglaki. Ang sac na ito, na puno ng likido, ay pinoprotektahan ng embryo at pinipigilan ng umbilical cord mula sa pagkaipit. Ang amniotic fluid ay patuloy na nagre-renew, na nagbibigay ng malinis at masustansyang kapaligiran. Sa loob ng mundong ito na puno ng tubig, ang embryo ay lumulutang ng walang bigat, malayang gumagalaw, at iniunat ang kanyang mga lumalaking braso at binti. Habang lumalaki ang embryo, mararamdaman ng ina ang maliliit na galaw, isang senyales ng normal na paglaki. Simula sa 11 linggo ng pagbubuntis, sa tahimik na tahanan ng sinapupunan, magsisimula ang isang kamanghamanghang pagbabago. Ang nag-iisang sanggol, na tinatawag na ngayong fetus, ay papasok sa isang yugto ng napakalaking paglaki. Isipin niyo ang isang maliit na buto na sumisibol at nagiging isang batang halaman na malakas.
Sa parehong paraan, ang fetus ay lumalaki sa kahanga-hangang bilis. Ang mga cells nito ay mabilis na nahahati at nagiging iba't ibang bahagi ng katawan. Ang stage ng pagiging fetus mula sa 11 linggo hanggang sa kapanganakan ay isang panahon ng mga nakakagulat na pagbabago. Sa panahong ito, ang fetus ay bumibigat, lumalakas ang kanyang mga buto, at tumitibay ang kanyang mga kalamnan. Ito ay isang panahon ng matinding aktibidad, isang tunay na obra ng paglaki at pag-unlad. Ang pinakamabilis na paglaki ay nangyayari sa ikalawang trimester. Ang fetus ay lumalaki mula sa laki ng isang lemon hanggang sa laki ng isang cauliflower. Ang mabilis na paglaki na ito ay dahil sa placenta na nagbibigay ng sustansya at oxygen. Ang placenta ay parang isang pusod na nagkokonekta sa fetus sa daluyan ng dugo ng ina. Habang lumalaki ang fetus, ang kanyang mga galaw ay nagiging mas kapansin-pansin. Ang mga galaw na ito ay nagiging mga sipa, tulak at paggulong. Ang mga galaw na ito ay sa pag-unlad ng mga laman at buto. Ito ay palatandaan ng lumalaking lakas at koordinasyon ng lumalaking sanggol. Sa tahimik na sinapupunan, isang lihim na sayaw ang umuusbong habang ang sanggol, papalapit sa ikalawang trimester, ay natutuklasan ang galak ng paggalaw. Isipin natin ang isang mananayaw na buong grasyang sumasayaw. Ang bawat galaw ay elegante at may kahusayan. Gayun din ang sanggol na lumulutang sa loob ng panubigan ay nagsisimulang tuklasin ang kaniyang bagong kalayaan. Ang bawat galaw ay nagiging mas mahusay at koordinado sa bawat araw na lumilipas. Ang mga unang galaw na ito na halos hindi mapapansin at tila hindi sinasadya ay unti-unting nagiging isang masalimuot na himig ng pagsipa, pagtulak, pagunat at pag-ikot na patunay ng lumalakas at mas koordinadong paglaki ng sanggol. Hindi na kontento sa simpleng paggalaw, ang sanggol ay nagsisimulang subukan ang kaniyang katawan, ibinabaluktot ang mga braso at binti, iginagalaw ang mga daliri sa paa, at maging ang pagsasanay sa pagsuso, bilang paghahanda sa araw na siya ay makakain mula sa dibdib ng kanyang ina. Ang mga galaw na ito, na hindi nakikita ng mundo, ay nagdudulot ng tuwa at pananabik sa mga magulang, isang paalala ng mahalagang buhay na lumalaki sa kanilang sinapupunan. Habang papalapit ang ikalawang trimester, ang mga galaw ng sanggol ay nagiging mas malakas. Ang tindi at dalas nito ay tumataas kasabay ng paglaki at pag-unlad ng sanggol. Madalas ilarawan ng mga ina ang mga sensasyong ito bilang mga paru-parong nagliliparan sa kanilang tiyan o bilang mga mahinang pagsipa at pag-ugong habang ang sanggol ay nag-iiba ng posisyon. Ang mga sensasyong ito, bagamat nakakagulat sa simula, ay agad na nagiging isang pinagmumulan ng kapanatagan at katiyakan, isang malinaw na tanda na maayos ang pagbubuntis at normal ang paglaki ng sanggol. Ang mga galaw ng sanggol ay hindi lamang libangan para sa mga magulang.
Ito ay may mahalagang papel sa kanilang pag-unlad. Ang mga galaw na ito ay tumutulong na palakasin ang mga kalamnan at buto ng sanggol. Inihahanda sila para sa buhay sa labas ng sinapupunan. Nakakatulong din ito sa pag-unlad ng utak ng sanggol habang natututo siyang ikoordinasyon ang kaniyang mga galaw at tumugon sa mga stimuli mula sa kaniyang paligid. Bukod dito, ang mga galaw ng sanggol ay may mahalagang papel sa kaniyang posisyon sa loob ng sinapupunan. Tinutulungan siyang pumwesto sa tamang posisyon para sa panganganak. Sa maginhawang kanlungan ng sinapupunan ng sanggol sa ikatlong trimester, ay nagsisimulang madama ang mundong nakapaligid sa kanya. Ang pandama ay isa sa mga unang nabubuo sa sanggol. Ang sanggol ay nagsisimula na ring makarinig, una ang mga mabababang tunog. Habang lumalaki ang kanyang pandinig, nagsisimula na niyang makilala ang boses ng kanyang ina at ang mga tunog mula sa labas. Ang paningin, kahit hindi pa gaanong malinaw, ay nagsisimula na ring mabuo, kaya nakikilala na ng sanggol ang liwanag at dilim. Ang mga unang karanasang ito sa pandama ay napakahalaga para sa paglaki ng sanggol. Kapag ang sanggol sa sinapupunan ay nasa mga huling linggo na ng pagbubuntis, isang kamanghamanghang pagbabago ang nangyayari sa kanyang maliit na katawan, isang paghahanda para sa napakalaking gawain ng paghinga ng hangin sa unang pagkakataon. Isipin natin ang isang maninisid na naghahanda para umahon mula sa malalim na pagsisid. Ang kanyang mga baga ay nag-adjust sa pagbabago ng pressure. Ang kanyang katawan ay naghahanda para sa paglipat mula sa tubig patungo sa hangin. Gayun din, ang sanggol sa sinapupunan, na sanay na tumanggap ng oxygen sa pamamagitan ng inunan, ngayon ay kailangan ng maghanda para sa malaking pagbabago sa paghinga gamit ang baga, isang proseso na susuporta sa kanya sa buong buhay niya. Sa loob ng dibdib ng sanggol, nagsisimulang mabuo ang maliliit na bulsa ng hangin na tinatawag na alveoli, na ang mga pinong dingding ay nababalutan ng isang madulas na substansya na tinatawag na surfactant. Ang surfactant na ito ay may mahalagang papel sa pagpigil sa pagbagsak ng alveoli kapag ang sanggol ay humihinga palabas, na nagpapahintulot sa mga baga na lumawak at lumiit ng madali sa bawat paghinga. Kung walang sapat na surfactant, ang mga baga ng bagong silang na sanggol ay babagsak, na magpapahirap o magpapaimposible sa paghinga. Sa kabutihang palad, ang produksyon ng surfactant ay lubhang tumataas sa mga huling linggo ng pagbubuntis. Inihahanda ang mga baga para sa mahalagang papel nito sa pagpapanatili ng buhay sa labas ng sinapupunan. Bukod sa pagkahinog ng baga, may iba pang mga pagbabago sa katawan na naghahanda sa sanggol para huminga ng hangin. Ang ductus arteriosus, isang ugat na nagpapahintulot sa dugo na iwasan ang mga baga habang nasa sinapupunan pa, ay nagsisimulang magsara. Inililihis ang daloy ng dugo patungo sa mga baga para makatanggap ito ng oxygen.
Ang foramen ovale, isang butas sa pagitan ng dalawang itaas na silid ng puso, ay nagsisimula ring magsara, sinisiguro na ang dugo na may oxygen ay dadaloy sa buong katawan. Ang mga pagbabagong ito sa daloy ng dugo ay mahalaga para masiguro ang patuloy na supply ng oxygen sa mga organ ng sanggol pagkatapos ng kapanganakan. Ang sanggol sa sinapupunan ay nagsisimula ring magsagawa ng mga paggalaw sa paghinga. Habang nasa loob pa, ang kanyang dibdib ay lumalawak at lumiliit ng ritmiko, hinihinga at nilalabas ang amniotic fluid mula sa mga baga. Ang mga pagsasanay na ito sa paghinga ay nakakatulong na palakasin ang mga kalamnan sa paghinga at inihahanda ang mga baga para sa mahalagang papel nito sa pagpapanatili ng buhay sa labas ng sinapupunan. Bagamat mahalaga ang mga paggalaw na ito sa paghinga para sa pag-unlad ng baga, kadalasan ay napakagaan nito para maramdaman ng ina. Ang pagbabago ng isang sanggol mula sa pag-asa sa oxygen ng inunan patungo sa isang bagong silang na sanggol na kayang huminga ng hangin ay isang patunay sa kahanga-hangang kakayahan ng katawan ng tao na umangkop. Ang prosesong ito ay unti-unting nabubuo sa mga huling linggo ng pagbubuntis, nagtatapos sa una at kahanga-hangang paghinga, isang tunog na nagpahayag ng simula ng isang bagong buhay at isang bagong kabanata sa kamanghamanghang paglalakbay mula sa paglilihi hanggang sa kapanganakan. Pagkatapos ng halos 40 linggo, malapit na ang oras ng kapanganakan, ang katuparan ng isang masalimuot na koreografiya ng kalikasan, patunay sa pambihirang lakas ng ina at ng sanggol. Isipin ang isang usbong ng bulaklak na namumukadkad, dahan-dahang bumubukas ang mga talulot nito, ibinubunyag ang kagandahan sa loob. Gayun din, ang panganganak ay isang unti-unting pagbubukas, isang serye ng ritmikong paghilab na nagtutulak sa sanggol palabas ng matris patungo sa mundo. Isang masalimuot na interaksyon ng mga hormonal signal sa pagitan ng ina at ng sanggol, nagpapahiwatig ng katapusan ng isang paglalakbay at simula ng panibago. Kapag ang panganganak ay nasa sukdulan na, maraming emosyon ang nararamdaman ng ina. Ang pinakarurok ng ilang oras na paulit-ulit na paghilab, isang paglakas ng pressure at tensyon na nagsasabing malapit nang lumabas ang sanggol. Ang birth canal ay unti-unting lumalaki at lumalambot habang nanganganak para makadaan ang sanggol. Ang panganganak ay kadalasang nahahati sa tatlong stage: dilation, expulsion at placental. Ang unang stage, ang dilation, ay ang unti-unting pagbukas ng cervix at nagtatapos sa paglabas ng sanggol. Tinutulungan ng ina ang kanyang anak na ipanganak. Ito ang pinakahihintay na sandali matapos ang 9 na buwang pagbubuntis at ilang oras na paghihirap. Huminga ang sanggol sa unang pagkakataon, isang tunog na parang unang iyak ng sangkatauhan. Isang pagdiriwang ng hindi matitinag na lakas ng espiritu ng tao. Nakahiga ang sanggol sa dibdib ng kanyang ina, tinitignan niya ang kanyang bagong silang na anak na may wagas na pagmamahal.
Ang pagsilang ng isang anak ay isang karanasang nakapagbabago ng buhay. Dala nila ang pagkamangha at saya ng mahiwagang paglalakbay na ito. Ang paglalakbay mula sa paglilihi hanggang sa pagsilang ay isang patotoo sa kamangha-manghang lakas ng buhay, isang simponya ng mga masasalimuot na proseso, maayos at may kahanga-hangang katumpakan. Mula sa sandaling ang isang semilya ay nagsimula sa kanyang paglalakbay upang patabain ang isang itlog, magsisimula ang sunod-sunod na mga pangyayari, bawat hakbang ay mahalaga para sa pag-unlad ng isang bagong tao. Ang pagbuo ng zygote, ang mabilis na paghahati at pagkakaiba-iba ng mga selula, ang paglitaw ng mga sistema ng organ, ang magiliw na pagsasayaw ng ina at ng sanggol. Lahat ng ito ay nagpapakita ng kamangha-manghang kasalimuotan at katatagan ng buhay ng tao. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang isang biolohikal na pangyayari. Ito ay isang malalim na karanasan na pumupukaw ng pagkamangha, kagalakan, at malalim na pasasalamat para sa himala ng paglikha. Ang makita ang isang bagong silang na sanggol na humihinga sa unang pagkakataon, ang kanyang maliliit na daliri na inaabot ang mundo, ay isang malakas na paalala ng kahalagahan ng buhay at ng walang hanggang lakas ng espiritu ng tao. Habang pinagmamasdan natin ang kasalimutan ng paglalakbay na ito, alalahanin natin ang kahalagahan ng pag-aalaga at pagsuporta sa mga magiging ina at sa kanilang mga lumalaking sanggol. Ang pagkakaroon ng dekalidad na pangangalaga bago manganak, masustansyang pagkain, isang ligtas at nakapagpapalusog na kapaligiran. Lahat ng ito ay may mahalagang papel sa pagtiyak ng isang malusog na pagbubuntis at isang magandang kinabukasan para sa bawat bata. Ang paglalakbay mula sa paglilihi hanggang sa pagsilang ay isang patotoo sa walang hanggang lakas ng buhay, isang kwento ng paglaki, katatagan, at isang matibay na pagnanais na mabuhay at umunlad. Ito ay isang paglalakbay na pumupuno sa atin ng pagkamangha, nagbibigay inspirasyon ng pag-asa, at nagpapaalala sa atin ng pambihirang potensyal na nasa bawat isa sa atin. Salamat sa panood. Mag-subscribe sa aming channel, Kapayapaan at Pag-ibig.